Para sa isang bagong smartphone, I think ito po ang pinaka max out na specs para sa may around ten thousand po na presyo ngayon. At I think meron certain viewers tayo na sobrang ma-appreciate po ang smartphone na to. Well guys, ito nga po pala si iQOO Z ten X, ang base version po ng lineup ng iQOO Z ten series. Pero kahit ito po ang pinaka-base version niya, eh talaga hindi rin po pinabayaan ni iQOO dahil meron po siyang six point five milliamp hour sa battery. Dimensity seven three hundred five G guys yung kanyang processor. Same nila Poco X seven, Camon forty Pro five G, at C M F Phone two Pro. Pero yung mga smartphone po na yan is meron lang pong U F S two point zero na storage. Pero itong sa iQOO Z ten X is meron po siyang U F S three point one na storage. Kaya kahit same processor lang po yung mga smartphone na yan, still medyo mas mabilis po itong si iQOO dahil mas mabilis po yung ating storage type sa kanya. Saka mas mahal pa po yung mga smartphone na yan kung i-compare po natin kay iQOO. Para sa may ten thousand na presyo, maganda na po ang performance ng smartphone na to. Compare po sa ibang smartphone na meron G two hundred or Dimensity sixty-three hundred five G na processor na nakikita nga po natin sa mga ten K to fifteen K po na mga presyo. Sa camera, hindi rin po tayo mapapahiya sa may iQOO Z ten X dahil meron po siyang fifty megapixel na main camera at maganda po yung mga picture quality natin dito. Above average na po yan compare po sa ibang smartphone sa mga ganitong presyo. Kahit po dito sa mga night mode natin, hindi na rin po ito masama para sa may ten thousand po na presyo. Ang hindi lang po ako satisfied dito guys is dito po sa kanyang front selfie camera. Pagka madilim lang naman, pero pagka po maliwanag, eh wala na pong problema dyan. Napansin ko lang po guys, medyo hawig po ng konti sa may forma po ng camera itong si Vivo P fifty Lite na sobrang mahal po. Pero naka Snapdragon six eight five lang to itong si Vivo. May additional lang po siya na bilog dito sa may forma ng camera. Sa itong ring light natin, same pa rin po yan ang forma ng kay Vivo V fifty Lite. Sa package po natin guys is meron po siyang forty-five watts na charger. Siyempre naka Type C na cable din yan, saka jelly case din. Actually, isang dahilan po kung bakit po naging ganitong kamura itong smartphone na to is dahil meron lang po siyang I P S L C D na display. First impression ko po sa kanya, bakit yata hindi pa ginawang AMOLED to ni iQOO? Kaso naisip ko guys, magandang i-recommend po ito sa mga riders natin dyan na naghahanap po ng smartphone na magandang gamitin po pang-deliver. Dahil magandang combination po ang six point five milliamp hour sa battery, saka po ang I P S L C D na display, dahil iwas nga po siya sa may AMOLED burn. Para sa buong maghapon po na nasa initan yung smartphone natin. Pero dapat yung maghapon din po nga abutin siya na hindi malolobat. Dahil madalang din po ang six point five milliamp hour sa battery sa mga ganitong presyo po ng mga smartphone ngayon. Makakuha man po tayo ng malaking battery, kaso mahal naman ng presyo. O kaya matagal ngang malobat, kaso napakabagal naman. Kaya para sa may ten thousand po na presyo, I think itong I P S L C D na display with six point five milliamp hour sa battery, saka processor po na malakas, eh swak na swak po yan para sa mga riders natin dyan.
na naghahanap po ng decent na smartphone para gamitin po pang deliver. Tapos syempre powerful enough nga rin po para makapaglaro ng Mobile Legends habang naghihintay ng booking or kaya ng biyahe. Dahil panalo po to guys kung mahilig nga po tayo mag Mobile Legends. Malaki rin yung kanyang display. Tapos matagal nga rin pong malobat. Isang nagulat nga lang po ako dito guys. Napansin ko nga po na maganda po yung storage rate ng iQOO Z ten X. Buti nga po is meron siyang U F S three point one compare sa ibang smartphone na same processor lang pero naka U F S two point zero lang. Like nila Tecno Camon forty Pro saka po ng Poco X seven. Kung ilalabas lang sana ni Vivo itong iQOO sa atin, edi sana magandang kalaban to nila Transsion ng mga smartphone ngayon. Kaso napakaliit lang po ng chance na maging global version po ang mga iQOO sa atin. Dahil ang unang tatamaan po dito guys is yung mga mismong smartphone po ni Vivo. Kaya naman pala magbigay ni Vivo ng ganitong magandang specs sa sobrang murang presyo. Kaso lagi na lang pong overpriced yung mga binibigay nila sa atin. Vivo V fifty Lite, fifteen thousand po yung presyo niya. Kaso lamang pa po ang specs ng iQOO Z ten X. Pero mas mura pa nga po siya. Ang lamang lang po ng Vivo V fifty Lite dito po kay iQOO is naka-AMOLED po siya. Pero mas malakas naman po ang processor ni iQOO. Tapos mas mura pa ang presyo. Kaya kung medyo kapos po ang budget natin para sa mas mahal na turbo version at Turbo Pro na version, I think di rin po masama ang specs ng iQOO Z ten X para sa meron ten thousand po na presyo. Lalo nga po kung malakas sa processor ang hanap natin. At syempre malaking battery din. Lalong lalo guys kung gagamitin po natin pang deliver. Meron po tayong link dyan sa may comment section. Palike na lang po yung video natin. Thanks for watching.